Alam nyo, buti na lang ginagawa to tuwing umaga sa Ortigas Ave, Pasig City. Kasi kung hindi, pare-parehas talaga tayo mabubulok dito sa sobrang traffic. Nag-o-open sila ng isang lane sa kabila para doon lahat magpuntahan yung ibang sasakyan dahil nga yung mga papuntang Cainta, maluwag naman. Kung napansin nyo, maluwag yung daan papuntang Life Homes dahil nga nagpupuntahan lahat dito yung sasakyan sa detour. Pero pagbaba mo ng tulay, sure ako sobrang traffic yan. By the way, pwede naman po ang bike dito sa detour lane. Huwag ka lang kakabahan gumilid ng sagad kasi kailangan mo rin palampasin yung mga sasakyan sa likod dahil hindi sila pwedeng mag-overtake or kumain pa ng kabilang lane sa kabila dahil sobrang bibilis ng mga sasakyan. Medyo makakahinga ka ng maluwag dito dahil makakaiwas ka sa traffic yan dyan sa may ano, Rosario. Pero syempre dahil nga umaga, sobrang rush hour talaga dito palagi. O di ba sakto, pagdating natin ng Rosario, nagbi-build up na ulit yung traffic dahil nga traffic din sa may I P I, sa may flyover doon. Darating pa rin talaga sa point na lalabas pa rin yung mga motor sa binigay na linya sa kanila. So ang tawag dyan, double counterflow na. <laughs> Pero syempre, wala ulit tayo magagawa kundi dumiskarte, di ba? So ngayon, kung ikaw ang tatanungin, papasok ka ba sa linya na yan o mag-i-stay ka na lang dun sa regular na linya mo at magtitiis ka na lang sa traffic? Kasi ganun din naman eh, matatraffic at matatraffic ka pa rin sa dulo dahil yung exit nga nito ay eh, papuntang I P I tsaka flyover. Sobrang traffic din dun, grabe. Kaya kahit saan tayo dumaan, magtitiis talaga tayo sa traffic. Wala tayong choice eh. Ortigas talaga pupuntahan natin. Kasi ako kahit mag-floodway ako, tas lalabas ako ng Life Homes, traffic pa din talaga. Tapos kahit mag-C Raymundo ako going to Ortigas or Kapitolyo, grabe pa rin talaga yung traffic. So eto na lang lagi kong pinipili na linya kasi pare-parehas lang naman eh. Magtitiis at magtitiis ka lang din naman eh, di ba? Pero syempre, thankful pa rin tayo sa traffic management ng Pasig dahil gumagawa pa rin sila ng paraan para sa ganitong klase ng rush hour or traffic. Huwag nyo rin kakalimutan na pasalamatan yung mga sasakyan na pasalubong sa atin kasi nagbibigay din talaga sila at umiiwas din talaga sila sa atin. So ayun, ride and drive safely sa atin lahat. Maraming maraming salamat.